Magandang araw mga brad. Ah, ito meron po tayong standard na Wallfan. Ito po ay mahina umandar. Alam niyo ba mga brad, ang pagkahina po ng andar ng electric fan ay tatlong klase po yan. Unang-una po, maganit. Pandalawa, bushing. Pantatlo ay kapasitor. Pero ito mga brad, hindi po bushing ito dahil hindi po siya makalogo. Tapos hindi naman din po siya maganit. Kaya ngayon mga brad, papalakasin po natin ang andar nito na hindi natin kailangan bumili ng kapasitor. Kaya bago po natin to bubuksan, natin muna pandarin mga brad, no? Atin muna isi-switch to sa number one. At tingnan nyo mga brad, oh. Number one po yan. Sobrang hina po ng ikot, di ba? Sa number two naman natin. Yan po. Para walang pinagbago. Tapos lalagay naman din sa number three. Ang kanya namang number three mga brad, parang number one lang yan kung tutuusin. Yan, atin mo nang papatayin to mga brad, ano? Para po mabuksan na itong likod ng motor. Ngayon mga brad, samahan niyo po akong buksan ito para matuto po tayo sa mga pamamaraan po kung paano po natin palakasin ang andar nito na hindi na natin kailangan bumili. Ito mga brad, mahina na talaga ito, kaya hindi na natin papalitan yan. Ang gagawin natin, dadagdagan natin yan. Kaya ngayon, ito po ang tips ko sa inyo. Pag meron po tayong mga lumang kapasitor, huwag po natin basta-basta itatapon dahil yan po po pwede pa, no? Yan, tulad po nito, mahina na po itong kapasitor na ito. Gagawin natin dito, pagsamahin lang po natin itong dalawang ito para mapalakas na po natin ang andar ng motor. Alam niyo ho ba na tumatagal din ito kahit luma? Kasi nasubukan ko na po ito sa mga electric fan po namin. Ganito pong ginagawa ko. Kaya hindi po tayo basta-basta magtatapon kung meron po tayong mga lumang kapasitor. Dahil yan po ay pwede pa.
Okay mga brad, atin na pong titistingin kung ito'y malakas na ba.
Abot, baba ka nga kaunti, be. Baba, be. Ganyan, be.
Atin na po yung pa-plug in.
Sandali, be. Sinuklayin ko lang si ate.
Number one.
Upo ka sa paa ko. Yan.
Yan po mga brad, oh, yan po yung andar kanina sa number three, ano. Yan po number two natin. Tapos number three naman natin mga brad. Ayan po yung number three natin pagkalakas na, no.
Ay,
Wait lang. Wala, bumaba na.
Tubig mo sa kape ako.